Yan ang ilog. Yan, ikutin natin to dito. So, yun na, nandun pala yung daanan. So, may mayroong taong dumadaan. So, dito kami nagbigay ng solar. Nung nandito pa sila nakatira. So, ito yung bahay na binigyan ko. So, umalis siguro sila dahil sobrang delikado na. Maka nag-iba na sila ng tirahan. Sira na kasi yung bahay. Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat, no. So, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So, ito naman tayo, no, muling magbabalik. So, dito tayo ngayon sa ilog mga idol, kung saan binaha ng napakalaking baha, no. So yun guys, meron tayong pupuntahan na isang bahay sa gitna ng ilog. So yan, ang bahay na yan, pupuntahan natin. So dyan, yung nakatira dyan noon ay biglang nawala daw, sabi nila. Tapos walang nakaalam kung saan nagtungo at saan pumunta. Ngayon, pupuntahan natin dyan at ipapakita ko sa inyo kung bakit sila dyan nakatira, no, na nasa gitna ng <clears throat> ilog. So samahan niyo akong puntahan ang area. So samahan niyo ako ngayon, puntahan natin ang area dyan. Kung bakit nandyan sila sa napaka creepy na area nakatira, napaka delikado kasi nasa gitna ng ilog. So tara, puntahan natin. So yun guys, ito po yung mga damage sa baha. Maraming lubi, puno ng niyog kung naanod sa baha dito. Yan, grabe na makikita nyo. Sobrang delikado ang tirahan na yan. Diyan sa maliit na kubo. So biglang nawala daw yung nakatira dyan, sabi nila. So puntahan natin kung totoo bang mayroon pa bang nakatira dyan or wala na. Pero sa tingin ko parang wala na rin nakatira, oh.
Yan, makikita natin, i-zoom muna natin. Yan. So yun guys, sa ano, nakakita na ng video ko dito. Ito yung bahay na binigyan ko ng solar noon. Biglang nawala daw yung nakatira ito. Ano kayang nangyari? Bakit sila nawala? Ayan oh. Parang walang talagang nakatira. So ano kayang nangyari? So puntahan natin. Yun guys, oh, nakikita nyo sa ilog, ang daming damage dito sa kasagsagan ng baha, malaking baha. Yan. Buti na lang maiwalas na yung <clears throat> panahon, hindi na umuulan, hindi na malaki yung ulan, hindi na katulad ng dati ng ilang araw na napakalakas talaga ng ulan. So yun. <clears throat> Yan ang bahay na pupuntahan natin. So parang wala na talaga sila dyan, parang matagal nang walang tao dyan, oh. So yes, parang matagal nang walang tao. So saan tayo dumaan dito? Parang malalim tong ilog na to. Yun. Grabe talaga, oh. Napaka delikado sa baha. So guys, umalis sila dito. Pero walang nakakaalam kung saan sila nagtungo. Yun ang alamin natin. Sana ligtas sila sa baha dito nung nandito pa sila. Sana walang masamang nangyari sa kanila. Susubukan natin tawirin tong ilog na to. Parang malalim tong ilog. So yan guys, kakayanin kaya natin. May ibon pa, oh. Parang mababasa tayo dito.
So yan. Dito tayo sa bahay nating binigyan natin ng solar. Yes, may daanan dyan. Meron pang taong dumadaan doon. Oh. So bigla lang daw nawala yung nakatira dito. So yan. Dito na tayo. So nakikita nyo, grabe, napaka lapit na lang sa ilog. So sana ligtas sila, no? At <clears throat> umalis lang sila na walang nakakaalam. So ipapakita ko sa inyo ang ilog na nakapalibot dito. Yan. Isang daluyan ng ilog. Yan, ikutin natin to dito. So, yun na, nandun pala yung daanan. So, may mayroong taong dumadaan. So dito kami nagbigay ng solar. Nung nandito pa sila nakatira. So ito yung bahay na binigyan ko. So umalis siguro sila dahil sobrang delikado na. Baka nag-iba na sila ng tirahan. Sira na kasi yung bahay na, oh. So, doon tayo, ikot tayo doon. Doon tayo dadaan. Let's go, puntahan natin. So nung malaking tubig, lumalaki yung tubig dito, umabot dito yung baha. At saka doon sa kabila. So ayun guys, yan ang karugtong ng ilog doon sa nakita natin.
Parang ano, walang daanan dito. Aakyat tayo dito sa maliit na bangin. Oops. Yan. So nakikita niyo yan. Isang ilog doon galing. So nandito sila sa gitna nito nakatira. So yun guys, grabe talaga ang trahedya na nangyari dito sa amin, dito sa Davao de Oro, Maco, Davao de Oro. Dito sa amin, dito sa barangay namin, binaha kami ng napakalaking baha. Tapos dun sa kabilang barangay, ano lang namin, dun sa likuran ng bahay, likuran nitong bundok, ano, dun sa Masara, Barangay Masara, Maco din. So Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. So yun guys, napakalungkot sa nangyari doon kasi <clears throat> grabe yung nangyari doon. Maraming natabunan dahil sa landslide. So masakit isipin, no, na dito sa amin napakaraming <clears throat> trahedya na nangyari. Merong inanod ng baha, saka meron ding na landslidean, natabunan ng lupa. So yun guys, ito na yung bahay. So umalis siguro, sa tingin ko parang umalis sila, lumipat ng tirahan kasi sobrang delikado na dito. Kasi aabot ang tubig dito pag sobrang lumalaki, lumalaki ng lumalaki yung tubig, maabot dito. Yan, wala na talagang nakatira. Pero parang binisita to dito. Yun guys, parang may bumisita dito. Yan oh, parang nilinisan. So baka nandun sila sa bundok, lumipat ng tirahan. Parang kinuha yung ano dito, kinuha ang anong tawag dun, bubong. Kinuha yung bubong nila. Siguro nilipat nila ng lumipat sila ng tirahan. Hindi na pwede. Yan o, umabot pala yung baha dito. Yan, umabot ang baha.
So may mga yapak pa. Uy, tinitirahan na pala to ng kambing. May kambing na pala ditong ano. So, kumpirmado, wala na sila dito. Yung binigyan namin ng solar ni ano, kasama ko, Idol Jet, yung kasama ko dito. Baka lumipat sila ng tirahan at wala lang nakakaalam kung nandun sila nakatira. So, ito ang grabe to dito, oh. So ito yung kabilang ilog. Tapos karugtong doon. So nandito sila nagiging isla. Yun guys, yun, nandun yung bahay. So makikita nyo nasa gitna talaga ng ilog. So sana lumipat lang sila ng tirahan doon sa taas ng bundok na hindi abutan ng sapa. Ng tubig sa ilog hindi naabot doon. So hindi natin alam kung nasan sila. So sana ligtas sila, no. <clears throat> So ngayon, nakikiramay po ako sa mga pamilyang nasawian doon sa <clears throat> kabarangay lang natin. Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. So doon lang yun sa ano, likuran nitong bundok na to. Yung Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Maco lang din. Kabarangay lang natin. So maraming nasawi doon. May mga bata at saka matanda. So masakit isipin na hanggang doon lang yung buhay nila, na natabunan sila ng lupa. So biglaan yun ang nangyari sa kanila. So nakikiramay po talaga ako sa kanila. Yun guys, ano, hanggang dito na lang tong video na to, na ipakita ko na sa inyo kung ano ang kalagayan dito sa binigyan natin ng solar noon. So talagang umalis na talaga sila. Walang nakakaalam sila kung saan sila lumipat ng tirahan. So shout out po tayo sa ano, shout out po tayo, no? I-shout out natin yung nag-sponsor ng solar para sa kanila, si Ma'am Mariana P. Mariana. Ma'am, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa <clears throat> binigay mong solar, sa kabutihan mo. Salamat po. Maraming salamat talaga. So hanggang dito na tong video na to, at saka maraming salamat sa inyong panonood. Thank you po. God bless po sa ating lahat.